Hello, mga followers. Ito po si, ano, si kapatid na, ano.
Ah, eto si Pare Arnold, ang legendary ng lugar namin. Pag sinabing Arnold, kilala yan dito. Zombie. <laughs> Ayan, meron tayong client ngayon. <laughs> So, kukulayan natin siya para daw maging bagets. <laughs> Anong kulay na gusto mo, Nay? Anong gusto mo kulay?
Chestnut.
Chestnut. O, sa bagay pang uban kasi yung chestnut eh. <laughs> Apo! Ang cute! What? So, yun, meron kami rito magkulay. Sa kanya rito galing yan, Bremod. Bremod yung kulay namin dito. Yun yung gamit namin. Sa Bremod baka naman, pag alam mo may baso. Ay, laglag. I-mix muna namin yung pangkulay, guys. Wait lang. Oh, ito na siya. I-mix lang natin. So, pag may sobra dito, bili na lang kayo tinapay. Palaman nyo siya. <laughs> Ah. Naririnig ko buhangin eh. <laughs> Tagal, balikan na nga lang namin kayo.
Sa gitna ng kaloaka. Oh, magandang ulan. Puso ko ay nabihag.
Let's go! Ito na yung parcel natin.
Ni Rolly ng buffer sa ano.
Thank you.
Sabay.
Patutuyuin lang natin yan siguro mga one day. <laughs> Charis lang. Ano tumayo na yan? Chill-chill ka lang muna.
Kulay niyan, Mark.
Chestnut yun. Pang-uban, chestnut to. So, dumating yung parcel ko. Nandito na rin tayo. I-unbox natin. Pagputing buhok.
Akala ko malaki talaga siya. Hindi pala talaga siya sobrang maliit lang pala.
Kala ko nga, malaki
But anyway, magagawa nandyan. 50 pieces. 50 pieces daw siya. Karton lang naman to. <laughs> Hindi, karton lang to. Hindi to totoo ang 50 pieces. Paliit siya ng paliit mga auntie. May cover pa siya.
Ah, meron pa uli yan.
Baka itong karton, may another karton pa ulit to, ha? Kukuha tayo ng gunting. Hindi na natin talaga kaya. <laughs> Dito kasi siya mahirap buksan.
Hindi, huwag ka muna pala.
Ayan, dito, dito. Grabe naman ang cover. Sobrang secured. Yung para bang ang laki niya sa picture.
Isa lang.
Ganito lang. Parang nakakadismaya, no? Kasi ang liit. Liit naman yan. Ang liit nga eh. Siguro pag pasawsawan to, baka makapusa. Ano ba naman yan?
Yung mga pinagsawsawan lang.
Mga pinagsawsawan lang to eh. Yung mga tira-tirang patis, tira-tirang toyo. Ang ina naman buhay ito. Ba yan? Nalait patuloy yung parcel ko. Ang inang buhay naman to. Parang pantamba. Ang liit niya lang. Ang ganda sana niya kasi aesthetic siyang tignan.
Oo.
Di ba?
Sakto lang.
Hindi mo titignan kung ano yung tsura ng loob. Anong ulam? Kasi nakikita mo na yung laman. Yun nga lang.
Maliit.
Pag malaki yung ano, ulam, nakaangat na. <laughs> Na para bang, sakto lang, dapat pala ganito lang mesa natin, you know?
Oo.
Sakto sa lamesa, Marcia.
<laughs> Pero pwede na rin siya. <laughs> Pero hindi siya ganun, ano, yung, hindi siya yung solid na plastic na madaling pala, ganun, basag. Hindi, ano siya yun? Oo. Matibay din yung quality. Good din yung quality niya. Nag-expect lang ako sa...
Hello, mga followers. Ito po si, ano, si kapatid na, ano.
Eto si Pare Arnold, ang legendary ng lugar namin. Pag sinabing Arnold, kilala yan dito. Zombie.
Zombie.
<laughs> Lahatin ko na to, no?
Pagka nalasing. Sige. Ang kulay nito, ngayon kulay brown, mamaya kulay, batik-batik na yan, kulay dagat.
Sa bagay, sa Kaga, chestnut brown. Chestnut brown talaga, palidaga.
Kulay dagat yan.
<laughs> Maganda to sa mga uban.
Eh nasa likod ko, yun po yung mga addict po sa mga...
Nope. <laughs> Si Raul talaga to. Masipa mo, pre.
Joke lang, pero... Ay, mga followers ni ano, ano pangalan mo sa YouTube?
Skwaters sa Facebook.
Ano siya? Ah, ito nga pala yung barkada ko na ano, kung ano, mag-comment lang kayo at saka mag-ano kayo.
Kaya mo sa mga nakakilala sa akin dyan, mag-shout out ka sa mga.
Sa mga nakakalala sa akin dyan, kahit wala akong utang.
Pogi na ako, boy.
Wala naman akong utang ha, bakit?
Wala daw siyang utang.
Wala akong utang.
O, yung mga makakilala sa kanya.
Yung mga nakakilala, eh, comment nyo lang po si ano.
Ano pangalan mo sa Facebook?
<laughs> Skwaters. Alam naman nila yun eh.
Ah, patay na yung kuto ko niyan. Yari yung kuto ko.
<laughs>
Patay ang kuto. Putris. At kung sino po nakakilala kay Fred Panopio, kapitbahay namin, ang pangalan niya?
Ito yung mga Slow. Ano? Embuenga?
Empuenga, andyan po sa gilid, nakatira.
Paring Fred, magbago ka na.
Pare Fred, magbago ka na.
<laughs>
Huwag ka nang inom ng inom ng basta-basta. Kailangan bumili ka rin.
Puro palibre, no?
<laughs>
<laughs> Gastos-gastos din.
Gumastos ka din. Si Mama Sara? Ay, si at Mama Salis?
Mama Sarah.
Alice pala.
Dami dito lang yung nakabala.
Naalis.
Kaya nga pala, di ka pala Bisaya na eh.
Kulang pa po ng isa.
Ano na, ano na.
Kulang pa po ng isa para po Mukhang dinosaur na ako dyan ah.
Hindi, mamute ko lang yung salitang tongit.
Dami pala niyan. Dami. Kulay, anong kulay yan?
Chestnut brown nga ito.
Ganyan to kay ganyan, ganyan kay ate. Ganyan siya?
Oo, chestnut. Parang ganyan, oo. Yung sige na, halos fade na siya konti, kaya parang nag-ano siya.
Na.
Ano, okay na.
Okay na.
Finished product. <laughs>
Napakita.